Sa pamamagitan ng pagpili na panoorin ang video na ito ngayon, nakakatanggap ka ng isang espesyal na mensahe mula sa iyong mga anghel na tagapag-alaga. May isang agarang usapin sa makalangit na mga kaharian, isang banal na interbensyon na nagaganap sa mga paraang maaaring hindi mo makita habang isinasagawa mo ang iyong mga pang-araw-araw na gawain. Isang napakalaking pangyayari ang nagaganap sa likod ng mga eksena. Isang puwersa na mas malaki kaysa sa iyong sarili ang sa wakas ay kinikilala ang kahangahangang tao na ikaw. Maglaan ng sandali upang ipikit ang iyong mga mata at damhin ang enerhiya na nakapalibot sa iyo. Maaari mo bang maramdaman ang banayad na pagbabago, ang mga vibrations na naayon sa mas mataas na dalas? Iyon ang universo na umaabot, hinihikayat kang mapansin ito. Nakikipag-ugnayan na ang iyong mga anghel ngayon at ang kanilang mensahe ay malalim, may kahalagahang lampas sa araw-araw. Isipin ang iyong sarili sa isang tahimik, banal na lugar na napapaligiran ng mga celestial beings na nagliliwanag ng malambot na banal na liwanag. Makapal ang atmosfera sa paghihintay habang papalapit ang iyong mga anghel na tagapag-alaga, na ang kanilang presensya ay nagpapalabas ng pag-ibig at gabay. Ang kanilang mga mata, puno ng sinaunang karunungan, ay nakatingin sa iyo habang sinisimulan nilang ihayag ang kanilang mensahe, na binubuksan ito tulad ng isang sagradong scroll. Minamahal na kaluluwa, narito kami ngayon upang ibahagi ang isang katotohanan na itinago mula sa iyong kamalayan. Sa mga hindi nakikitang kaharian, isang kahangahangang cosmic symphony ang nagaganap, na kinikilala ang iyong paglalakbay. Hindi ka kailanman nag-iisa. Nakikita ka, minamahal, at sinusuportahan sa mga paraang hindi mo lubos na maunawaan. Sa napakatagal na panahon, maaring tila na ang iyong mga pagsusumikap ay hindi napapansin, na parang hindi alam ng mundo ang natatanging kagandahang naidudulot mo sa buhay. Gayunpaman, unawain ito, ang mga cosmic forces ay nag-ayon na ngayon pabor sa iyo. Ang mga banal na puwersa ay masalimuot na humuhubog ng isang himala para sa iyo. Isang makapangyarihang presensya ang ngayon ay kinikilala ang liwanag na nasa loob mo. Ang presensya na ito ay maaaring isang mas mataas na kapangyarihan, ang cosmic energy na nakapaligid sa atin, o isang tao sa iyong buhay na sa wakas ay nakikita ang liwanag na iyong pinapalabas. Alam ng universo ang iyong mga pakikibaka, iyong mga tagumpay, at ang mga tahimik na sandali ng lakas na madalas hindi napapansin. Habang nagpapatuloy ka, tandaan na bawat hakbang na iyong tinatahak ay nababatid ng kosmos. Ang iyong paglalakbay ay nakapulupot sa grand design ng pag-iral. Ang mga mabubuting enerhiya ay kumikilos, ginagabayan ka patungo sa iyong pinakamataas na potensyal. Panahon na upang bitawan ang mga pasanin na dala mo at patahimikin ang mga pagdududa sa iyong isipan. Ang pagkilala na malapit mong matanggap ay hindi tungkol sa pagtugon sa mga pamantayan ng lipunan o paghahanap ng pag-apruba mula sa iba, kundi ito ay isang malalim na pagpapatunay ng iyong tunay na banal na kalikasan, na ipinagdiriwang ang iyong natatanging espiritu.
Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim at maramdaman ang makapangyarihang enerhiya sa loob mo. Pinupuno ka ng iyong mga anghel na tagapag-alaga ng lakas, tibay, at isang nabagong pakiramdam ng layunin. Ikaw ay inihahanda para sa isang mahalagang pahayag, isang sandali kung kailan maglalaho ang mga ilusyon ng buhay, na ipinapakita ang masalimuot na sayaw ng tadhana na kumikilos para sa iyong kabutihan. Sa grand design ng universo, bawat isang sinulid ay mahalaga, at ikaw ay isang mahalagang bahagi ng napakalawak na tela ng pag-iral. Ang pagkilalang dumarating sa iyo ay hindi isang random na pangyayari. Ito ay isang cosmic truth na nagbubukas. Yakapin ang mahiwagang paglalakbay na ito ng may bukas na puso, sapagkat ang universo ay umaayon upang magdala ng masaganang biyaya sa iyo. Habang umaayon ang mga celestial energies sa paligid mo, maging bukas sa mga palatandaan at mga pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan na maghahatid sa iyo. Ang iyong mga anghel ay masusing tinitiyak na makahanap ka ng iyong sarili sa tamang lugar sa tamang panahon. Tiwala sa paglalakbay, sapagkat ang banal na plano ay masalimuot at maganda kaysa sa iyong maiisip. Sa mga tahimik na sandali ng iyong puso, makinig sa mga bulong ng banal. Maaari kang makaramdam ng banayad na tulak o isang intuitive na pagkaunawa na ginagabayan ka patungo sa landas na tumutugma sa layunin ng iyong kaluluwa. Yakapin ang paglalakbay na ito ng may pananampalataya. Alam na ikaw ay banal na sinusuportahan. Mahalaga na bitawan ang anumang natitirang pagdududa sa sarili o takot na maaaring pumipigil sa iyo. Ang pagkilalang dumarating sa iyo ay nag-anyaya sa iyo na tumayo ng may kumpiyansa sa iyong tunay na sarili. Ikaw ay isang natatanging pagpapahayag ng banal, at ang mundo ay handa ng yakapin ang liwanag ng iyong tunay na kalikasan. Habang tinatahak mo ang mga landas ng buhay, tandaan na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay sumasama sa iyo, at ang universo ay walang sawang nagtatrabaho upang dalhin sa iyo ang pagkilala at pag-amin na nararapat sa iyo. Ang mga cosmic energies ay umaayon upang palakasin ang iyong liwanag, na ipinapakita ang kahanga-hangang individual na tunay kang ikaw. Sa mga darating na araw at linggo, obserbahan ang mga banayad na pagbabago sa iyong paligid. Ang mga palatandaang ito ay magsisilbing mga tinapay na mumo, na gumagabay sa iyo patungo sa pahayag na naghihintay sa iyo. Magtiwala sa iyong intuition, sundin ang gabay ng iyong mga anghel, at kilalanin na ang nagbubukas na pagkilala ay isang patunay sa banal na plano na laging gumagana. Habang ang celestial message na ito ay nagkakabisa sa iyong kaluluwa, maglaan ng sandali upang ipahayag ang taos pusong pasasalamat. Kilalanin ang mga hindi nakikitang puwersa na walang sawang nagtatrabaho sa likod ng mga eksena para sa iyong kapakanan. Yakapin ang pagkilala na nagsisimulang lumitaw, isang pagkilala na umaabot sa pinakapuso ng kung sino ka. Minamahal na kaluluwa, ipinagdiriwang ka ng universo. Ang mga cosmic spectators ay tumatayo sa paggalang, na pinararangalan ang kagandahan, lakas, at tibay na tumutukoy sa iyo. Hindi ka lamang isang kalahok sa Grand Theater ng pag-iral, Ikaw ay isang bituin, isang nagniningning na nilalang na ang liwanag ay nakalaan na magningning ng maliwanag. Ang linggong ito ay idineklara upang magdala ng mga pagbati, mga pambihirang tagumpay sa pananalapi, at malusog na kalusugan. Kung pinahahalagahan mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, isaalang-alang ang pag-subscribe sa aming channel. Nagsasalita ang Diyos sa iyo ngayon, na nangangakong ang malalaking biyaya ay papasok sa iyong buhay dahil sa iyong walang hanggang paniniwala. Pinanghawakan mo ito at nanatiling tapat, at ngayon ang iyong dedikasyon, pagkahilig, at pagtitiyaga ay malapit ng gantimpalaan. Sa lalong madaling panahon, magsisimulang magkaintindihan ang lahat. Mag-type ng 777 kung naniniwala ka. Sa susunod na 3 araw, makakaranas ka ng pagbuhos ng mga biyaya, himala, at mga pambihirang tagumpay na magugulat ka. Makakakita ka ng isang malalim na pagbabago sa bawat aspeto ng iyong buhay, trabaho, pananalapi, kalusugan, at relasyon. Asahan ang mga hindi inaasahang biyaya, at isang pagdagsa ng pag-ibig at kasaganaan. Ang Nobyembre at Disyembre ay magiging iyong mga buwan ng kaligayahan, puno ng kamangha-manghang mga himala, di inaasahang biyaya, at kasaganaan ng kagalakan at kaligayahan. Kung ikaw ay may pananampalataya, mag-type ng 222. Kapag sinabi ni Jesus na binuksan niya ang isang pintuan para sa iyo na walang sinuman ang maaring magsara, ibig sabihin nito na ang kanyang banal na plano para sa iyong buhay ay hindi matitinag. Sa isang mundo na puno ng mga hamon, tandaan na ang Diyos ay iyong kanlungan at lakas, laging handang tumulong sa panahon ng kaguluhan. Sa pagtatapos ng linggong ito, ang iyong buhay ay mag-umapaw sa mga biyaya, na tinutunaw ang lahat ng iyong mga alalahanin. Ipinapadala sa iyo ng